Narito na naman tayo para sa isang nakakakilig at napaka-sweet na istorya ni Kalingap Edo at Viancy. Para sa video na ito ay dumalaw na naman si Kalingap Rob at Kalingap Tim sa bahay ni Viancy matapos ang Pasko. Sumambad nga sa kanila si Ate Vianci na may isang malaking ngiti at kita-kita natin na siya ay parang nagpaganda ngayon. Ang puso ko kita sa video na ito ay mapapansin natin na parang nag-ayos talaga si Ate Vianci at parang pinaghandaan ang pagdating ng Kalingap Team. At di rin pagkakaila na parang tila iba ang ngiti ni Ate Viancy. Ano? Ano may nahanap ka? Ano parang may nahanap si Viancy? Hmm. Oh, lumingan! Lumingan pa! Uh, <laughs> ano ka, Viancy? At ayun, yung hinahanap mo wala dito kasi syempre busy yun ngayon sa mga ano niya, sa mga ano yun, beneficiaries niya. Birthday energy Birthday na RG. Ano? Naku, huli nga si Ate Vianci na parang may hinahanap na talaga siya, no? Lingon ng lingon kung saan at hindi na naman siya mapakali. Pagandyan ka na, sa piling ko kay sabi niya lang ay wala naman daw, ngunit totoo nga ba yun o baka may inaabangan talaga siyang tumating? Darating kaya ang hinahanap ni ate Viancy o baka naman talagang busy nga at hindi makakarating? Mayamaya -maya ay halatang-halata na parang kinabahan si Ate Bianci noong binuuin siya ng Kalingap Team na parang may dumating nga. Hoy, oh, ano ang hinihintay mo? Andito na. Ayan na. Oh, yun ayun ah. Ah, no? ayun ang hinihintay. Tayo nakapahinhintay ni ano? 'Yung nakapahinhintay ni Bianci oh. Eh, oh, gawa wow. ng lihon. Ano 'yun dita? Sprite hawak mukhang hindi talaga dumating ang kanyang hinihintay muntik na siyang maniwala doon sa sinabi ni Kalinga Prab dahil imbis na ang kanyang hinihintay ang dumating si Kuya Arjun ng palayon Napakabait talaga ni Viancy dahil kahit hindi ito ang kanyang hinihintay ay ngumiti pa rin siya at naging magalang. Pansin naman ni Arjon ang pagkamalungkot ni Viancy kaya naman, sinabi niya na kakantahanin na lang daw ito ng isang pangpaskong kanta. Oh, kakantahan kita ng ang asko. Kailan pinakumadaliw mga tala ay mas nagninangin gaano man Kok pa ay wag ka ya. na ito da sa sa <laughs> eh, <laughs> alam alam-alam ni Ate Viancy ang kantang iyon dahil napansin agad niya na may mali sa lyrics ni Kuya Arjun. Kaya naman siya na lang ay natawa. Dahil sa kamalian ni Arjon ay kinanda ni Vyancy ang tunay na lyrics at dito maririnig natin kung gaano kaganda ang kanyang boses. ito, sa tinahak. puso Sa init ng wangya ka, naghihilo.

Talagang hindi lamang palaganda ang tinatanglay ni Viancy dahil bukod dito ay maganda rin pala ang kanyang boses. Siya pala ay napaka-talented din. Nagulat naman si Ate Viancy noong dumating pala ang kanyang hinihintay. Dahil ito pala ay nakikinig lamang sa kanilang kanta sa likod ng pintuan. Dumating na nga ang kanyang pinakihintay na si Kalingap Edu. Dahil dito, hindi matago ni Viancy ang kanyang bigla ang pamumula at ngiti. Ano ba yan? Ano dito na yung earth charming mo? Sayang! Sit na, sit na, sit na. Sit na, sit, sit. Dahil dito ay nagpaubaya na si Kuya Arjun ng kanyang upuan dahil dumating na talaga ang pinakahihintay ni Fiancé. Sit, sit, sit. Hi, anong ha Fiancé? Opo, mm -hmm. uh -huh. bakit? Saan-saan ka na naman tumitingin ah? Diba? Kumusta? Pansin na nga natin ang pamumula ni Viancy at parang dumawala na naman siya sa kanyang sarili kagaya nung una nilang pagkikita. Kumusta? <laughs> hey. Kumusta ako kasi naiwan yung grocery. Ayaw namin yung grocery, kaya namin. Nagulat ka ba, Bianci? Halata hmm? Halatang halata kay Viancy na parang sasabog na siya sa kilig dahil dumating nga ang kanyang pinakahihintay na si Kalingap, Edo. Ngayon, makikita naman natin na parang hindi na naman sila magkatagpo ng tingin dahil si Viancy ay iwas, iniwas na naman ng tingin, tumitingin lamang siya sa pinto. Dahil nga sa umaapaw na chemistry ng dalawa kahit hindi man sila mag-usap ay kinikilig din ang kalingap team at ang ibang nanonood sa kanila kagaya ng kanilang mga kamag-anak at kapatid. Bagay na bagay talaga ang dalawang ito kaya naman nagtitrending talaga sila at sikat na sikat ang kanilang love team. Ay, paborito mo to no? Favorito mo ako nag-unbox nito. Joke lang. Oh. Ikaw pala ang makakasama Hanap ko noon Okay lang, mabalik okay lang lang. Wait, parang natatamingi ka. Ano ba? Palit naman tayo ako naman magagawin yan. Hindi ko nalang sasabihin ko eh. Ako <laughs> naman ka ganun. Ikaw magsalita. Tama, ayos Change personality Hey, kamusta ang Pasko? Bensay Ayos po Ito ay kanilang pangalawang pagkikita pa lamang Kaya naman parang nahihiya pa rin talaga si Viancy At hindi niya alam kung paano siya haharap O makikipag-usap kay Kalingap Edu Ikaw at ako Sinasabi nga ni Kalingap Edu na tumingin sa kanya si Viancy dahil gusto niyang makipag-usap. Ngunit hindi naman makaya ng tumitig ni Viancy ng higit sa tatlong segundo dahil nga kinakabahan siya na makipag-usap. Dahil ayaw lumingon sa kanya ni Ate Viancy, siya na lamang ang nag-adjust. Lumipat siya ng upuan kung saan nakatingin si Viancy gusto mo siguro dito ako Ito mo mula ka. Sige ako naman. Ako naman dito mga <laughs> Parang hindi naman nakatulong ang paglipat ni Kuya Edu dahil parang mas lalo lang naman kinilig si Beyoncé. Lalo siyang nagpanik at mas lalo siyang namula. Grabe nga ang kanyang ngiti, parang hindi maalis sa kanyang pisngi. Oh, okay. oh. Bensay! <laughs> so, <laughs> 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 <Baka. laughs> okay, ano okay. oh, oh, mo. Oh, ka okay. huh? okay. oh. like, na para mo lang kuya dito. Bumalik cool. na nga si Kelingap Edo sa kanyang upuan dahil baka palitan pa siya ni Kuya Arjun dito. Pagkatapos naman ito ay mas kinilig pa ang mga viewers sa susunod na pangyayari dahil napaka-sweet nila. Yan say, tumingin ka dito. Yan tumingin ka. Tumingin ka matagal, try mo. Lubo. <laughs> <laughs> Lubo po siya. Diyan <laughs> <Yes, yeah>, per... siya, <laughs> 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 Ay Grabe. Grabe na yan. Grabe talaga at nakakakilig ang love team na ito. Sana ay patuloy natin silang subaybayan at suportahan para lumagupa ang kanilang love team. Yun lamang at maraming salamat sa inyong pananood. Bye!